Aries, gabay kalusugan sa baga para maiwasan ang paghina, ngayong araw ang baga, iwasan mo ang magpainit sa erawan at iwasan mo ang makaamoy ng mababaho, at sa pagkain ng mabagoong at sa kabonorong ulamin, ang ayon na pagkain ay tortang talong, at sa inumin ay Sprite, ayon sa gabay kalusugan ng mga bituin, ang mga nasabing bawal ay mag-iipon para mapahina ang ugat ng baga. Taurus, gabay kalusugan sa baga para maiwasan ang paghina, ngayong araw ang baga, huwag kang basta magagalit at magbibigay ng ikakahina, at huwag kang basta naman tatabi sa mga mauusok. At kung sa inumin ay orange juice at sa ulamin ay pwede ang lechon o fried chicken, sa prutas ay ubas na may buto, ayon sa gabay kalusugan ng liwanag ng buwan, ang mga nasabing bawal ay mag-iipon para mapahina ang ugat ng baga. Gemini, gabay kalusugan sa baga para maiwasan ang paghina, ngayong araw ang baga, huwag kang basta magagalit at magbibigay ng ikakahina, at huwag kang basta naman tatabi sa mga mauusok. At kung sa inumin ay orange juice at sa ulamin ay pwede ang lechon o fried chicken, sa prutas ay ubas na may buto, ayon sa gabay kalusugan ng liwanag ng buwan, ang mga nasabing bawal ay mag-iipon para mapahina ang ugat ng baga. Cancer, gabay kalusugan sa baga para maiwasan ang paghina, ngayong araw ang baga, magtakip lagi ng ilong pagmabaho at mauusok, at iwasan mo ang hipong sugpo at tahong, lalo na ang paa ng manok. Ang ayon na pagkain ay ginisang ampalaya na may itlog, at sa inumin ay kalamansi juice, sa merienda ay taho na maraming sago, ayon sa gabay kalusugan ng mga bituin, ang mga nasabing bawal ay mag-iipon para mapahina ang ugat ng baga. Leo, gabay kalusugan sa baga para maiwasan ang paghina, ngayong araw ang baga, huwag kang basta magbabuhat ng mabibibigat at umiwas ka sa mga nalamig na pagkain, at iwasan muna nagbonorong ulamin, at saka mga paris at suka. Ang ayon na merienda ay sumang kamoteng kahoy, At sa ulamin ay ginisang bangus na may pechay at siling paningan at may karamihan ng luya. Ayon sa gabay kalusugan ng liwanag ng buwan, ang mga nasabing bawal ay mag-iipon para mapahina ang ugat ng baga. Virgo, gabay kalusugan sa baga para maiwasan ang paghina, ngayong araw ang baga, huwag kang basta kakain ng mga bagay na hindi ka sanay na kainin, at iwasan ang magpakapagod ng husto. At huwag ka muna uminom ng alak at saka dugo na inihaw. Ang ayon na inumin ay sago gulaman at sa merienda ay banana cake. Ayon sa gabay kalusugan ng liwanag ng buwan, ang mga nasabing bawal ay mag-iipon para mapahina ang ugat ng baga. Libra, gabay kalusugan sa baga para maiwasan ang paghina, ngayong araw ang baga, ay laging iwasan ang mag-isip ng ikinalulungkot at huwag na masyadong makaamoy ng mabango o mabaho. At umiwas sa pagkaing may mga bagoong at sa kakinilaw na pagkain, at ang ayon na ulamin ay ginisang patola na baboy ang sahog na konti ang sabaw, at sa prutas ay saging na lakatan. Ayon sa gabay kalusugan ng mga bituin, ang mga nasabing bawal ay mag-iipon para mapahina ang ugat ng baga. Scorpio, gabay kalusugan sa baga para maiwasan ang paghina, ngayong araw ang baga, at iwasan mo muna ang magpagod at saka iwasan din magmabilis na pagkain, at iwasan ang mga masyadong matatamis na pagkain. Ang ayon na inumin ay orange juice at sa merienda ay banana cue o kamote cue. Ayon sa gabay kalusugan ng liwanag ng buwan, ang mga nasabing bawal ay mag-iipon para mapahina ang ugat ng baga. Sagittarius, gabay kalusugan sa baga para maiwasan ang paghina, ngayong araw ang baga, huwag kang basta magagalit at magbibigay ng ikakahina, at iwasan mo din na mabilas sa araw na matutuyuan ng pawis sa likod. Bawal din ang pagkain ng mga inihaw na isda, at ang ayon na ulam ay ginataang manok at sa inumin ay Coke o root beer. Ayon sa gabay kalusugan ng liwanag ng buwan, ang mga nasabing bawal ay mag-iipon para mapahina ang ugat ng baga. Capricorn, gabay kalusugan sa baga para maiwasan ang paghina, ngayong araw ang baga, huwag kang maliligo ng matagal sa madaling araw.
at iwasan mo ang mga ulam na tahong, sugpo, lalo ang mga sabaw nila, at ang ayon na ulamin ay tortang patatas at sa inumin ay pineapple juice o calamansi juice. Ayon sa gabay kalusugan ng mga bituin, ang mga nasabing bawal ay mag-iipon para mapahina ang ugat ng baga. Aquarius, gabay kalusugan sa baga para maiwasan ang paghina. Ngayong araw ang baga, huwag kang basta magbabuhat ng mabibibigat at umiwas ka sa mga nalamig na pagkain, at iwasan muna nagbonorong ulamin, at saka mga paris at suka. Ang ayon na merienda ay sumang kamoteng kahoy, at sa ulamin ay ginisang bangus na may pechay at siling paningan at may karamihan ng luya. Ayon sa gabay kalusugan ng liwanag ng buwan, ang mga nasabing bawal ay mag-iipon para mapahina ang ugat ng baga. Pisces, gabay kalusugan sa baga para maiwasan ang paghina. Ngayong araw ang baga, iwasan mo muna ang mga pagkaing mga kinilaw, at half-cook at saka mga inihaw na isdang dagat. Ang ayon na inumin ay orange juice o Sprite, at sa merienda ay nilagang saging na saba o sumang kamoteng kahoy. Ayon sa gabay kalusugan ng liwanag ng buwan, ang mga nasabing bawal ay mag-iipon para mapahina ang ugat ng baga.